Tapos slow motion.
Wait mo talaga, nasa mukha ko. Hindi maalam. <laughs> Patagalan huminga sa tubig. Dali. Mama.
Pwede ba?
Patagalan.
Sige.
Patagalan.
Teka lang. Ayos ko lang ulo ko.
Dapat kita sa camera.
Ah, <clears throat> sige.
Bawal yung ano, mabulga.
One. Teka lang ah.
One, two, three.
One, two, three. <laughs>
<laughs>
Ala! Yun ang pinakamatagal.
Yeah! Ulit, ulit. <laughs>
Ayusin ko, ayusin ko.
Baka mga aso natin, wala na. Wala na, wala na.
Oo nga.
Bailey! Bailey!
Kataob kasi.
Bailey! Bonito!
Ayan!
Bonito! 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 Bonito!
Sumisid yung door ng saglit.
Bonito! Bonito!
Isa po na, tita.
Wait lang.
Uh, two, two.
Ayan, ayan. Mas okay na yan. Tara. Diyan, dali. Matagalan tayo.
Patagalan tayo?
May isda! Ayan, game, game. Kitang-kita tayo.
Bonito!
Oh, sige.
Halika, dali, dali!
Kita mo ikaw.
Wait lang, nagdadala ako.
Bonito! Yaya.
<laughs> Kumari.
Umarang. Ready?
Teka lang pag-alis na. Ayan na, teka lang.
Set.
Ayusin mo yung ulo ko.
Ready, set, go.
Bailey!
Hindi talaga ako makatagal. Hindi ko kaya tumagal. Teka lang.
Ang galing.
Tinatanggal na.
Paano mo nagawa yun?
Tinatanggal naman ako eh.
Ulit.
Alin?
Alam ko yung trick mo doon, ah. <laughs> Alam ko yan.
<laughs> Okay.
Madami na akong nakalarong bata ginagawa.
One, two, three.
<laughs> Wala, wala. Walang ganyan.
Okay. One, two. Hindi ko na kaya.
Okay. Tara na daw. O, di ba nabagsak na?
Uy, natatangay ako.
<laughs> Hello.
Hi. Labo.
Patingin. Ay, ang cute ng ano natin. Picture.
<laughs>
Ang linaw ng tubig.
Yung dalawa, oh.
Wala. <laughs> Nagubad na din eh. <laughs>
Gusto pa ni Bailey mag-swimming?
Hanap tayo ng ano, be, yung pangkuskus sa ano, libag.
Hmm?
Ay, ito. Hindi na kaya?
Hindi yan.
Si ate.
Ito.
Ano magaspang? Baka hindi yan magaspang.
Try mo nga.
Hindi madulas. Hindi siya.
Hanap ako mag-
Oo, dapat ganito ito maganda. Oo, ito be. Huwag naman tatanggal yung libag ko. Nakahanap na ako. Kuha ka pa sa'yo. Ay, ito, ito kaya. Tingnan mo ito, Case. Case, parang ito maganda, oh. Let's try. Pero ito okay na. May nahanap ka na? Dulas na. Ito maganda. Mm-hmm. <laughs> Ito, be, may nakita ako, be. May nakita ka?
Paano mo nakita?
Basta magaspang. Eh, gaganin mo sa balat mo. Pag parang nakakayod yung balat mo, pwede. Di yan, may tawag na lang ito.
Iyan na lang.
Ano mo?
Open the blanket.
Okay.
Ini?
Yeah. Kasi pag inano mo siya, parang feeling mo matatanggal yung hubog mo. Diba? Ay, may ano pa, may lamok. Ay, ay, ano yun, ha? Ano yun, may dengue yun siya.
Ano?
Ay, may dengue.
Ano yun? Ano?
Ano? Ano, di ba?
Hirap na ako.
Ano, di ba? Ang ganda, nakakaano siya. May lamok siya.
Ang puti naman ng kamay ko kapag
Bonito!
Tingnan mo na.
Ano?
Kamay ko. Tingnan mo po.
Tara na!
Oo.
Bonito!
Pwede na to? <laughs>
Hindi naman yung ganyan.
Meron, mas maganda siya, oh. Hindi siya madulas.
Dapat flat.
Okay na to.
Na.
Aray, aray ko.
Bonito!
Tara.
Hindi, wala na mga aso mo.
Na.
Ow! <laughs> Asa na? Ang dapat na naman eh. Ang napili natin eh.
Hindi na yun importante.
Ito. Ouch. Ito na.
Patay siya ng chanda. Baka wala na naman.
Panghilod, guys. Dadalhin natin sa Manila.
Okay. Sa?
Ano ba yan? Wait lang.
Nadala ang balde ko, be.
Ha? We're going home! Sarap maligo sa ilog. Kanina may naglalaba dun eh.
Ano be?
Let's see. Ha? Tara. Maabutan pa natin yung naglalaba dun. Andun pa.